Senator Dela Rosa umaming takot siyang makulong ng I C C. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Ang takot ko lang makulong, mapalayo ako sa mga apo ko.
Ito ang inamin ni Senator Ronald Bato de la Rosa kasunod ng mga espekulasyon na nasa bansa na ang mga investigador ng International Criminal Court o I C C. Paliwanag pa ng senador, mabuti kung sa Pilipinas na lamang siya ikukulong at hindi sa The Hague, Netherlands. Giit ni Senador Dela Rosa, hindi naman lahat ng nakukulong ay may kasalanan at hindi naman siya takot kung talagang may nagawa siyang kasalanan. Ang ikinatatakot lamang niya ay ang hindi makita ang kanyang mga apo. Samantala, ikinatuwa naman ng senador ang muling paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikipagtulungan at hindi papayagan ng pamahalaan ang pag-iimbestiga sa bansa ng mga taga-I C C. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.